Hola mga palangga! Welcome again to my channel. It's me, Anne Colorete Fashion. So guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, so i-hit mo na ang aking notification bell upang sa ganun makaka-update ka ng aking mga upcoming vlog. So for today's videos guys, ay ituturo ko sa inyo kung paano pumunta sa Mina Tunnel Falls. So mga palangga, kapag galing kayo dito sa Tanza Trece Martires, stoplight, may Generika drugstore doon, baybayin nyo lang yung Governors Drive papuntang Dasma. So hanggang marating nyo yung Shell Station, pakanan. Pakanan kayo guys, Hugo Perez Road. Then diretso lang yan guys hanggang marating nyo yung Barangay Cabezas. So nandyan na guys yung hinahanap yung Mina Tunnel na Falls. So guys, pag nandyan na kayo, may makikita naman kayong mga arrow dyan. So yan na po ang magtuturo sa inyo na nandyan na kayo sa inyong pupuntahan. Pag gusto nila. Ay, Mina Tunnel this way. Ito na guys yung Mina Tower. Nandito kami ngayon sa Mina Tunnel guys. Maliligo kami sa ilog. So ayan guys, yung mga taong maliligo sa Mina Tunnel. So ayan, ang dami namin guys. So yan mga palangga, di ba nakikita nyo, nagkakagulo na. So yan guys, mamaya papakita ko sa inyo, interviewin ko rin si sir kung magkano yung entrance nila dyan sa Mina Tunnel.
Saan po magbabayad?
Guys, ano nga itong ilog na to, kuya?
Mina Tunnel po.
Magkano po yung entrance?
Entrance po natin ay 20 pesos ang adult, 10 po yung bata. 12 years old ho pababa, 10, 13 ho pataas, 20 na kasama.
Entrance po, boss, no?
Okay, thank you po.
Entrance ba?
Let's go guys.
Dalawa kami.
Oh, kuya, shout out kuya. Kaway-kaway sa vlog ko. Yan, thank you. Dahan-dahan lang, mga palangga. Diyos ko Lord.
Ang ganda! <laughs> Diyos ko Lord. Yeah, finally, nakarating din kami dito. So ayan mga palangga, kailangan maghinay-hinay lang tayo kasi halos mga bata ang kasama natin. So kailangan natin guys na mag-ingat, lalo kung may mga dala tayong mga bata. Kasi yan guys, pababa talaga yan guys. Doon kasi yung ilog nila doon pa sa baba. So bali, tatawirin mo pa yan guys. Lalakarin mo pa yung mga hagdan na yan. So ayan guys, nagpatulong kami kay kuya kasi ang bigat ng baon namin. Ayan, mabuti inanuhan kami ni kuya. So guys, kumuha kami ng aming cottage. Ang cottage nila ay 300 pesos. Depende guys kasi parang iba-iba yung gumagawa ng cottage. May mga kanya-kanya silang nakatuka kung magkano yung price. So yung kinuha namin yung mismo katabi kami sa ilog. So madaling punta ng mga bata. So 300 pesos guys.
A few moments later.
Wow! So yan mga palangga, yan pinakikita ko na sa inyo. Tinutour ko na kayo, di ba? Ang napakaganda. So guys, maaga kaming pumunta dyan para walang gaanong tao. Kasi mamayang hapon guys, napakarami na yan guys. So mamaya, habang naliligo kami, papakita ko yun guys sa inyo, ililibot ko kayo dyan. So ayan, nandito na kami guys. So ayan, balik kinukunan ko para makita nyo yung pinakaano talaga place ng ano, Mina Tunnel Falls. Di ba guys, napakaraming mga cottages na nandyan at wala pang masyadong naliligo ko. Kaya napaka-jackpot kami at kami lang muna ang makakauna dyan. So mga palangga, gagawin nyo dyan, magbaon na kayo. Kaya kung gusto nyo magbaon ng mga isdang sariwa, pwede po kayo dyan guys. May ihawan naman dyan sa loob ng mga cottages nila. Sa mga, may mga pwesto dyan na pwede kayong mag-ihaw. O kaya guys, may dala rin kayo ng mga bangko nyo na kung gusto nyo dyan kayo sa mismong sa gitna ng ano, sa gitna ng ilog mag upo-upo at mag unwind kayo, magtagay-tagay kayo. Pwede dyan guys. Meron kasi isang grupo dyan ng mga kababaihan guys, may dala silang mga bangko na nandiyan sila nakatambay sa ano mismo, sa may gitna ng ilog habang sila ay tumatagay, o di ba? Taray. So yan mga palangga, ayan, nakita nyo na.
Tinur ko na kayo, kaya sa ano pang inahantay nyo guys? Ayan, mag-ano na kayo, magbabuk na kayo dito guys. Only 20 pesos lang guys ang kanilang entrance. Ayan guys, yung sinasabi ko, di ba yung mga girls nasa gitna ng ilog, nandiyan sila nakatambay. Ayan naman guys, yung mga boys, mga riders yan guys. Nandiyan naman sila yung kanilang tarima, yung kanilang cottages. Di ba marami yan dyan guys. So yan, padami ng padami yan guys kasi pahapon na yan guys. Ayan, mga nakaligo na yung mga kasama ko. So ayan, nagpapahinga sila kasi magmimerenda. After niyan, ligo na naman. Balik-balik lang kami sa ilog guys. <laughs> Ang saya guys, at napakalamig ng tubig. So yung mga palangga, kanina wala pang masyadong tao. So ayan, padami ng padami yung mga tao at naliligo na. So nandiyan kami sa gitna guys. Napakasarap ng tubig guys at malinis. Ma-sure ka talaga na ano, na malinis siya kasi umaagos. So ang iba guys, may dalang isda, diyan na sila naglilinis. Alam mo, diyan din kami naghugas ng mga plato. Doon kami sa ano, sa pinakadulo naghugas ng mga plato ng aming mga baon. So ano pa nga inaantay nyo? So ayan na guys, go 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 na kayo dito sa Mina Tunnel Falls. So yung mga palangga, lalayo ka pa ba? Eh, dito lang sa Trece Martires, meron na tayong nakatagong liguan na ilog na Mina Tunnel. So asan ka pa, 'di ba? Malapit lang puntahan at malinis pa ang ilog at napakalamig pang liguan guys. At malinis.
A few moments later.
Guys, pauwi na kami. Dami saging. Nakakuha pa ng saging ang mga bata. Nakakuha pa sila ng saging. Ayan, ito ang hagdanan. Ayan guys, Cisco. Hapo, uwi na kami.
Ano? Ito, may tindahan si Mama. Si Mama.
Lumpiang gulay na. Tatlo 20 lang lumpiang gulay.
Ayan. Paakyat na kami, guys.
Lumpiang gulay, tatlo 20.
Let's go, Agoy. Whoops. Yan, dami pa, dami pang nagbubuk.
Ayan na.
Thank you for watching, guys. Mama. Love you guys. Bye.